Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Uy! Mga tao dun, no? Dumi na rin. Mga may dumi, mahirap tirahin yun. Huwag doon sa may pagkain, mababasa.
Masarap ba maligo? Ha? Masarap maligo, ano? Parehas tayo, nakaligo na din ako bago pumunta dito. Ayan o, oh, napreskuhan na po sila. Dito rin sa kabila, madungis. <laughs> Ayan, tulog pa sila. Ang dumi po ng kulungan nila kasi naglilinis pa lang po kami ngayong umaga. Pangbenta na rin po itong mga to. Ayan o, lalaki po nila. O, dito rin sa kabila, madumi-dumi pa. Naglilinis pa lang kami. Oh, hello. Kamusta ka? Ha? Ang laki-laki na ng katawan mo. Pangbenta ka na, ha? Para may pambayad ako ng feeds, ha? Hmm, hindi kita pwedeng hawakan eh. Oh, hindi kita pwedeng hawakan. Bawal, oo. Ang dungis nyo ah, ha? Ang dungis. Kain muna kayo, ha? Kain muna kayo. Habang nagpapaligo pa.
Tulog pa yung mga kasama nyo. Oh. Ay, dito rin. Grabe, ang dudungis. <laughs> Ayan. So, yung mga nine o'clock to ten o'clock po ng umaga, nagpapaligo na rin po kami dito. Kasi ang unang pinapaliguan po namin dun sa kabila, sa may weaning pen. Ayan, so sumunod po dito. Mm, ang dungis mo naman, ha? Ang dungis mo. Ano nangyari sa'yo? Ha? Ano nangyari? Ang dudungis. Oh, kain muna kayo, ah. Mamaya maliligo na rin kayo. Medyo presko po ngayon dito sa lugar namin kasi mahangin. Although mainit po dyan sa labas. Buti nga at medyo mataas po yung bubong po namin dito, oh. Ayan, ang hangin. Pumapasok yung hangin dito sa loob. Ayan, oh. Kasi dyan sa labas, bukid na yan, eh. So, wala po kaming kapitbahay dito. Ayan, oh. Ang hangin na. Hello, kamusta ka? Ha? Kamusta ka? Gusto mo nang maligo? Hmm? Ay! Gusto mo nang maligo? Ang dudungis nyo, ah. Hmm, bibenta na namin kayo para magkapera kami, ha? Bibenta na namin kayo, ah. Hmm. Mataas po ngayon yung live weight dito, nasa two hundred twenty per kilo. Yan, so next week, may kukuha na po ng baboy namin. As usual, wala na naman po ako dito pag nagbentahan. Kaya hindi ko po mabibideo tong mga to pag nabenta na. Oh. At ngayon ko na lang kayo i-video kasi mamimiss ko kayo, ha. Ang dungis mo naman. Ang dungis. Mm. Mm, kain lang kayo dyan, ha. Kain lang. Para lumaki-laki kayo at nang tum-, tu-, bumigat pa kayo. <laughs> Bibenta na namin kayo, ha? Papaligo na si Ivan. Oo. Ay, ang dungis. Oo. Yung gamit po namin dito, hindi siya power spray. Kasi isa lang po yung nabili namin. So, yun po yung ginagamit namin dun sa may weaning pen. Oh, ito dito lang yung hose. Pero, ayan. Hindi naman masakit yan pag pinaliguan yung baboy. Di ba? Hindi ba, hindi ba masakit?
Hindi naman.
Sa susunod na lang ulit bibili ng power spray para dalawa. Isa dito tsaka dun sa may weaning area. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!